Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, lalaking nagtago ng labing-anim na taon dahil sa kasong murder, arestado sa Bulacan. Tatlo patay, dalawa sugatan nang sumalpok ang kotse sa isang concrete barrier sa Laguna. forty-seven degrees Celsius na heat index, tatama sa Guiuan, Eastern Samar ngayong araw ayon sa PAGASA.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang isang lalaking wanted sa kasong murder matapos ang halos labing-anim na taong pagtatago sa batas. Sa bisa ng arrest warrant mula sa Caloocan City Regional Trial Court Branch one two six, inaresto ng Philippine National Police Northern Police District o P N P N P D ang trenta'y uno anyos na suspect sa isang area sa Barangay Minuyan sa bayan ng Norzagaray sa Bulacan. Ayon sa pulisya, nag-ugat ang kaso ng suspect dahil daw sa maling akala sa nawawalang cellphone na nagresulta sa pagkamatay ng nakaalitan nitong biktima taong two thousand eight. Dead on arrival sa ospital ang tatlo sa limang magkakaanak matapos silang masangkot sa road accident sa Luisiana, Laguna. Makikita sa C C T V footage ang pagsalpok ng pulang kotse sa isang concrete barrier sa kabilang linya ng kalsada sa kahabaan ng National Highway na sakop ng Barangay San Isidro sa naturang lugar. Dahil mabilis ang takbo ng sasakyan, bahagya itong tumilapon dahilan upang magtamo ng matitinding pinsala sa katawan at ulo ang tatlong pasahero ng kotse na pawang mga senior citizen na kanilang ikinasawi. Sugatan naman sa trahedya ang isa pang pasahero at driver ng kotse na nagpapagaling pa sa ospital. Galing umano ang magkakaanak sa isang lamay sa Bicol at papauwi na sana sa Rizal nang mangyari ang insidente. Posibleng maramdaman ngayong araw ang forty-seven degrees Celsius na heat index sa bayan ng Guiuan sa Eastern Samar ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Saad ng PAGASA, ito ang pinakamataas na computed heat index ngayong araw na nasa dangerous category. Papalo rin sa apatnapu't dalawang mga lugar sa bansa ang dangerous heat indexes mula forty-two to forty-six degrees Celsius ngayong Huwebes, May twenty-three. Samantala, naitala naman sa Baguio City ang pinakamababang heat index forecast na nasa twenty-seven degrees Celsius. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.